Mas maraming benepisyo siniguro sa Pag-IBIG members. Narito ang NEWSCOOP ni Geraldine Duinog.
Oh, good news para sa mga Pag-IBIG Fund member. Ito'y dahil madodoble na ang iyong savings at mas mataas na cash loan matapos magpatupad ang Pag-IBIG ng dagdag mandatory monthly savings para sa mga miyembro at employer sa susunod na buwan. Sa ilalim ng bagong rates ng ahensya, ang monthly savings ng mga miyembro ng Pag-IBIG sa bahagi ng empleyado at employer ay tumaas sa two hundred pesos bawat isa mula sa kasalukuyang one hundred pesos. Sumusunod ito sa pagsasaayos ng maximum monthly compensation na gagamitin sa pag-compute ng nangangailangan ng two percent na ipon ng empleyado at two percent naman na bahagi ng employer para sa mga miyembro ng Pag-IBIG Fund. Samantala, kahit tumaas ang premium ng PhilHealth, katapat naman nito ang mga dinagdag at pinaganda pang mga benepisyo para sa mga Pilipino. At yan ang aking NEWSCOOP. Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.